Para to sa mga ina at ama ng kanilang mga tahanan. Makinig po muna kayo. Pakisubaybayan po ninyo palagi ang inyong mga anak. Yung mga cellphone nila, mga gadget kung marami man, i-check po ninyo palagi. Check nyo po kung ano yung mga ginagawa nila. Alamin nyo kung sino-sino yung mga kaibigan nila. Sino yung mga kachat nila or kausap nila sa online. Kasi may mga pangyayari na yung mga bata ay napunta sa maling gawain. Like walang humpay na laro sa online, kung sino-sino na lang yung kausap, at minsan pa nakipagrelasyon ng patago. At minsan pa din kapag nagkasundo sila, ay nagkikita sila ng patago at mahuhulog sa pagbubuntis o nakabuntis. Naging maagang ina or ama ang kanilang mga anak sa murang edad pa lang. Ano na ang nangyari sa panahon ngayon? Na yung mga kabataan ginagawa na nila yung mga bagay na dapat lang ginagawa ng mga matatanda. Bakit ganito na ang mga kabataan ngayon? Ano na ang nangyari sa parenthood? Na yung mga anak nila nasira ang buhay at kinabukasan. Masyado na bang maluwag sa paggabay ng kanilang mga anak? Huwag kayo magpakampante kasi meron talagang mga pasaway na anak na hindi nila namamalayan. Big time na pala yun na pagkakamali sa kanilang buhay. Sa mga bagong henerasyon, mga Gen Z, kumusta kayo? Maawa naman kayo sa mga magulang ninyo. Nagtatrabaho sila ng doble, ni halos wala ng pahinga, walang tulog at halos nagkanda-ugaga, kakabudget mauna lang kayo. Mabigay lang ang mga pangangailangan ninyo pero kayo mga abusado. Mag-aral kayong mabuti. Hindi puro yung sarap na lang inaatupag ninyo sa school. Isipin ninyo yung mga magulang ninyo na nagmamalasakit na paaralin kayo. Bigyan kayo ng magandang kinabukasan. Alam nyo, darating naman kayo dyan eh. Huwag lang kayo magmadali. Pag nasa hustong edad na kayo o hustong gulang o pagka nagkatapos na kayo ng pag-aaral, para saan na rin lang. Darating din kayo dyan. Huwag kayo magmadali. Hindi madali ang pumasok sa ganyang sitwasyon. Minsan hindi pa kayo papasok para lang maglandi kung saan.
Kulang ba kayo sa palo? Or baka naman kaya hindi kayo napalo ng mga magulang ninyo? Sa mga kabataan na nakikinig ngayon, huwag ninyong gayahin yung mga nangyari sa iba na nabuntis or nakabuntis ng maaga. Maging paalala sana ito palagi sa inyo na mag-aral kayong mabuti. Pagbutihin ninyo kasi balang araw, kayo rin naman ang makikinabang dyan. Mga magulang ninyo, darating ang panahon, aalis din yan. Sundin ninyo yung mga magulang ninyo kasi para rin sa inyo yan.